Hello, mga kaabay, good evening. Welcome to my YouTube channel. Sa wakas, mga kaabay, ito na, mga kaabay, ang matagal ko nang hinihintay. Ayan po. Ito po talaga ay naging <laughs> malaking bagay na po ito sa channel ko. Ipakita ko po sa inyo. Pasensya na po kayo sa aking nasa likod kasi mga bagong laba po yan. Natanggap ko na po ang AdSense. Oo. Yan, mga kaabay, pakita ko po sa inyo. Ito na po 'yon. Oh, di ba? At maraming maraming, ayan po. Ayan, maraming maraming salamat po, mga kaabay, sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Lalo-lalo na po sa aking mga subscriber, views, likers, at sa lahat ng aking mga kaibigan sa YouTube ay hindi ko po maisa-isa kayo o kung sino-sino. Maraming maraming salamat po. Sa wakas, matagal ko na po itong hinihintay. <laughs> Ito na po. Natanggap ko na po ang Google's AdSense. Ayan, maraming pong salamat sa pagtitiwala po nyo sa akin at sa lahat sa aking, lalo-lalo na sa aking kaibigan na host, na si Host Juban 19 Channel. Maraming maraming salamat. Isa-isahin ko po yung mga nag-suporta sa akin. Una-una sa aking mga kaibigan. Ang iba, yung hindi ko po alam, ay hindi ko na maalala, hindi ko po sila mabanggit ang pangalan dito. Una-una si Host Juban 9 Channel, na 19 Channel. At pangalawa, si ano, si Ma'am Josie. Mega mega love shout out. At si Ma'am Kulats. At si Ma'am Blisa. Ma'am Melanie. Mega mega love shout out po. At aking ibang pang mga kaibigan, si lalo-lalo na po si Si Host Archie Pinoy at saka si Ma'am Police Adventure. Sa lahat na pong nakila sa aking mga kaibigan po, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At ito sa wakas na po ay natanggap ko na po ang pinakahihintay natin, itong AdSense. O, 'di ba? Google AdSense nandito na po. At maraming maraming salamat at hanggang dito na lang po. Sa Team Utaw, lalo na kay Idol Bini, maraming salamat po, Idol. Matagal-tagal din tayo magkakasama. At ito na po ang hinihintay ko. Yan, Google AdSense. Okay, maraming salamat sa inyong mga lahat, sa inyong mga kaibigan, sa aking mga lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan. At ingat lang po kayo parati. Good luck po and God bless you all. Bye-bye!